Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ibinahagi ni Joey De Leon ang isang post tungkol sa kanyang Christmas wish at may kinalaman ito sa title ng isang show. Kilala si Joey sa kanyang mga malikhaing post kapag may gusto siyang sabihin. Sa kanyang Instagram post kamakailan, ibinahagi niya ang kanyang wish ngayong holiday season at ito ay may kinalaman sa show title. Hinihiling ni Joey na palitan na ng tape ang pangalan ng kanilang show. Syempre maligayang Pasko rin sa lahat. Ang wish ko ngayong Pasko, sana magbago na. Magbago na. Magbago na ng title yung ibang show. Ngek, joke lang. Healthy twenty twenty-four sa lahat. Caption ni Joey sa kanyang post. Sa comment section ng kanyang post, nakatanggap ng suporta si Joey De Leon mula sa mga netizens na naging fan ng Eat Bulaga sa mahabang panahon. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.